Yan mga idol, mga V I P, mga A B S C B N, A B S C B N five. Yan mga ano, so mga idol, A B S C B N. News five mga idol. Dito News five. Ayan mga, mga idol. So what's up, what's up? News five nandito mga idol, T V five. Ang gaganda naman sasakyan mga idol. Wow, Land Cruiser. Mm-hmm. <laughs> Yan ang Land Cruiser mga idol, ang ganda. So what's up? Yan, sino yung V I P mga idol na bumaba? Yan na. Yan mga idol, what's up, what's up? So what's up mga idol? Yung mga ano, ayun. Wow, yung mga naka Harley Davidson mga idol, nandito na sila. Ayun. So what's up mga idol? Ayan, mga big time, mga malaganda sakyan. Manila Chapter Philippines. Wow, sa Manila Chapter Philippines pa pala yung mga idol. Mga riders. Manila Chapter Philippines. Mga riders, Manila Chapter Philippines. Nandito din sila mga idol, mga, mga Harley Davidson. So what's up? What's up? Ewan ko, vlogger itong dalawang to. Pero vlogger din mga idol. Ang ganda ng camera nilang dala. Ayan, muntik ko silang ano. Ayan mga idol.
<clears throat> So what's up, yung gaganda ng mga sasakyan mga idol. <clears throat> Yung naka-Pilipiniana pa si ate. So what's up, naka-Pilipiniana. Basta mga idol. May electric bike pa, mga baso. So what's up? Daming tao mga idol, dami. <clears throat> Live siya ngayon dito sa Barasoain. Dami, sobrang traffic. Ayan, pupunta si Ferdinand Marcos ngayon ngayon araw na to. Ayan, Ferdinand Marcos. Hinihintay natin mga idol. Our President. In. Sobrang ito, first na first na tong ano na to, police. Sobrang sipag.
Kaya nga, eh, ito, para grupo daw sila ng salubong ng
Oo, mga idol. So what's up? Ayun, si ate.
Ah, kaya si si ang sinasabi niya. Eh, may naantay ko lang yung ano, naantay ko lang yung send sa akin yung ano, yung picture.
Ayan, sobrang traffic mga idol.
Papakita natin sa kanya.
Congresswoman. Hello, Congresswoman.
O yun nga, yung babae kasi. Oo. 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 Hindi kasi may kilala sa ano yun eh. Kunwari sinasabi niya na wala. Kaya nga eh. Oo. Hindi, ano ko. Ang tungkol sa drugs kasi merong ano yun, parang yung online ano sa na mga ibang bansa, mga ganyan. Oo, porn, oo. Ngayon. Ah, sa Angeles na ngayon.
<laughs>
Kaya nga. Hindi, pakita natin yung picture kung mag-ano ko ng picture niya.
Ay,
Oo, oh, babae.
ano to mga ano to? Bikers. Oo, oh, bikers.